Ayan, good evening mga katipa, mga ka-reels. Ayan, mga ka-hamster. Ayan po, bali ngayong araw po ay April 10, 2024, nanganak po ang aming hamster na si Almond. The hamster ng tatlong pups. Ayan. Ayan po siya ngayon. No? Bali po ang ginawa po natin ngayon, ang tip number 1 natin sa mga pag nanganak ang isang mommy hamster, lalagyan po ng tissue, no? Ayan, yung mga tissue po dyan. Ayan, lagyan natin yan. Para yung kanyang mga baby hamster ay hindi masugatan ang mga balat kasi yung kusot natin ay matatalas po yan. Kaya ang kailangan natin, lagyan natin ng kusot para hindi magasgasan o masugatan ang katawan ng baby hamster. Then, tip number 2, wag na wag nyo pong hahawakan ang mga baby hamster kasi po, ang mommy hamster po ay makakaamoy ng panibagong amoy. Yung po ang ayaw na ayaw niya, no? Ang tendency po nyon, mga ka-hamster, mga katipa, kakainin niya yung kanyang mga anak, no? Kasi po yun, na-experience po namin noon, first time namin, no, si Peanut, yung aming hamster na babae noon, nanganak po siya ng 7 baby hamster kasi wala tayong experience pag-aalaga ng nanganak na hamster. Hinawakan po namin, inayos po namin yung kusot, yung kanyang mga pakainan. <clears throat> Excuse. Pinalitan namin yung pala, bawal pala yun. Kinain niya po ang 7 hamster. Kaya nanghinayang kami. Kaya nung manganak uli si Peanut, may experience na po kami. At yung kusot, <clears throat> medyo binawasan namin kasi mayroong pwedeng matabunan yung baby hamster. Kaya ginawa namin, binawasan namin ng kusot. Yun, <clears throat> tip number 3, kung maaari ay nasa madilim siyang lugar. At pag nanganak siya, lagyan niya ng pagkain na pang 3 araw, no? Para hindi siya ma-stress. Kailangan nasa madilim siyang lugar, no? O lagay niyo sa isang lugar na yung matahimik. Ano pa ba? Siyempre, kailangan din ng ano, lalagay niyo. Siyempre, kailangan din yung ano, date. Lagay niyo sa cage. Ayan po, lalagay natin.
Ayan. April. April. <clears throat> Ano pa ba? Ayun, papakain natin siya ng malunggay. Ayan, meron tayong malunggay. Yan po importante para sa pagpapadede niya o sa gatas niya. Then yung nilagang itlog, yung puti lang po ang pakakain niyo, huwag po yung dilaw. Yun po yung pwedeng pakain natin. Ano pa ba? Tsaka yung mealworm, yun, isa pa yun. Nabibili tayo yung bukas. Yung mahal sa protein yung mealworm, papakain din tayo nun. Ano pa ba? Ang mga tips sa bagong anak na hamster. Ayun, na pwedeng silang hawakan na o ang mga pag after 1 month. Ayan. Kasi yung ganun po ginawa namin, katulad si Almond, 1 month po yan bago namin hawakan. At tsaka namin sineparate, no, nung malaki na. Ano pa ba? Yun lang ang mga pwede natin gawin sa mga bagong anak na mommy hamster, no. Ulitin natin, bawal po siyang hawakan. Lagyan ng tissue para hindi masugatan ang mga baby hamster. Number 3, lagyan ng pagkain o hanggang pang 3 araw. Then yung tubig, no, check-checkin nyo lagi, no, napaka-importante niyan. Kasi baka hindi natin, ubos na pala, baka may tendency kainin yung kanyang ano, sa gutom, di ba? Then pakainin ng malunggay, panlima natin. Tsaka yung itlog na nilaga, puti lang po yun. Siyempre ito, lagyan natin to. Pas mas maalam natin kung kailan siya pinanganak. At iwasan natin siyang sa maingay na tao, kung maaari, nasa tahimik na lugar para hindi siya ma-stress. Ano pa ba? Yun na, iwasan natin siyang tingnan na tingnan. At kung maaari, nasa sa may dilim na lugar. Yun lang po mga ka-hamster, mga katipa, ang tips ko lang po sa mga mommy hamster na nanganak. Okay, thank you for watching and God bless po. Bye-bye!